Dito tayo sa Subic Freeport sa likod. Ayan. Umaambon na. Okay guys, nakabili na tayo ng charger guys. Pang ayos sa cellphone natin. Ambon pa lang yan, ambon pa lang.
Maga pa ah.
Oo. Asan?
Sila. Akala ko kung ano yung bili, no?
Tingin muna ako ng salamin dito. Ay, yung payong yan. Oh, iniwan mo na yan dyan. Tapos pag alis mo.
Siyempre, hindi makakalimutan yan. Umuulan. Natin.
Ay, shout out kay ate. Pangalan mo, te?
Jennifer.
Oh, shout out kay Jennifer.
Genderang Ukay.
Ay, guys, may dagdag na tayo subscriber guys. Ayan si ate. Shout out uli. Mayroon na tayong nadagdag na subscriber. Ano lang to? Roblog, roblog lang.
Okay lang yan. Ay, magkano nga?
<coughs> Silong muna tayo kasi malakas-lakas na yung ambon.
Pag sinipag ako. Ay, hindi mabalik ko.
Di ko kinuha.
Ha?
Babayar. <laughs>
60.
Di ko kinuha, binigay ko sa kanya.
Hindi ito nag-iisa.
Meron nga, isa. Tapos tatlo. Tatlo nga nila. Tapos 100.
Guys, nandito na tayo sa loob ng ano to? Ano ng palengke. Market building. Ayan. Mas maganda dito, walang ambon. <laughs> Walang ulan dito guys, walang ulan. Nasa loob tayo ng buti pa si Oni oh. Ah, excuse, excuse, makikiraan. Basa.
Hiram ka na ng upuan dyan.
Di ah, doon tayo sa ano. Asa yung kay Lini?
Ito na nga.
Asan?
Kanin.
Oo. Dito na lang oh. Medyo tuyo to dito. Uuwi na tayo. Bili ka ng gamot pang pautog dyan oh.
Ha?
Pang pautog. Uy. Ayan oh. Maraming kumakain.
Alright.
Tara. Tara na.
Ha?
Lakad lang tayo guys. Lakad lang. Lakad lang tayo. Ayan.
Kakakwento.
Ah.
Kalimutan.
Chismosa kasi. <laughs> Ah, chismis, chismis nyo. Kaya tuloy. Nakalimutan nyo yung ano.
Kalimutan rin. Ano pa? It's time. Ay na, Mare.
Yan.
Ganon.
Pwede. Pwede na.
Baho na ng babae.
Oh, hindi naman mabigat eh.
Kumagat.
Bakit yung mga nakasinggil na motor? Tara, tawid.
Ha?
Hindi sila sinisita na walang helmet.
Linggo ngayon eh.
Ah, anong linggo? Tricycle terminal.
Sa
Ah. Mahal dyan ah. 80 daw.
Ha?
80.
Ha?
Galing dito, papunta sa bahay, 80.
Ayan guys, nakarating na tayo sa bahay. Ayan, dito na tayo sa bahay. At hanggang dito lang muna. Maraming maraming salamat at ingat kayong lahat. Bye-bye.